Hello guys, meron tayong itatry, no? So kanina may dumating akong parcel. Ayan, nung buksan ko siya, ito yung laman. Ayan. So ito yung nagte-trending sa Facebook. Ewan ko ba kung bakit lagi siyang dumadaan sa newsfeed ko. Ayan. And sa TikTok nakikita ko rin to, maraming nagtatry na iba't ibang influencer and vlogger. No, so naisipan ko, na curious din ako, what if itry kong umorder. Ayan. So ito yung uh, Mixed Nuts by Mister Squirrel. Ayan. So umorder lang tayo ng uh, two hundred fifty grams. Ayan. So sabi dito, ang ingredients daw na meron dito is yung walnuts, we have cashews, almonds, pumpkin seeds, raisins, cranberries, black currant. Ayan. So black currant. Ayan. So na-curious ako kung ano ba <laughs> lasa nito, kung ano man to, meron ito. So subukan natin, itatry natin ngayon. So buksan na natin. Ayan, nabukas na siya. <laughs> Ang lasa nito, boys. Boys. <laughs> Guys. Ayan, so ito siya, oh. Try nga natin. First bite. Sarap siya. Cashew nuts yata yung una na nadampot natin. Ito, hindi ko alam kung ano to eh. Kung dito yung alin ang pinag, ano nung pinagkaiba nito mga nuts na to. Pero next natin to. Yan. Hmm, di man nagkakalayo yung lasa nila. Di siya masyadong maalat. Halos walang lasa nga. Masarap siyang ka, masarap siyang papakin. Try natin tong raisins. Hmm. Actually, masarap tong raisins na to ha. So guys, hindi ako fan kumain ng raisins. Hindi ako mahilig sa mga raisins. Pero itong lasa nito, sarap.
Ito yung buto ng ano, ng pumpkin. Yun yung mga dragon seed. Ito yung laman. Sarap. Mm. Ito. Ito yata almond yata to. Hindi ko alam, no? Hindi ko hindi ko alam yung pagkakaiba ng itsura ng mani. Alam ko lang kumain. <laughs> Pero ito, na-try natin to. Yan. Medyo matigas. Pero masarap. Sarap siya, guys. Para ayoko lang tigilan. So guys, kung willing nyo, willing nyo ring i-try, gusto siyang i-try, lalagay ko dito sa ating comment box yung link kung saan ko to nabili. Sarap siya guys, must try. Thank you.